Hindi titigil ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tugunan ang mga problemang kinakaharap ng bansa sa sektor ng edukasyon. Pangulong Marcos Jr. may hamon naman sa bagong kalihim ng Department of Education. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Hindi lang mga nagawa ang ibinida ni President Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation Address. Inilatag din niya ang problemang kinakaharap ng bansa sa iba't ibang sektor gaya ng edukasyon. Kasama na rito ang mababang ranggo ng Pilipinas sa ilang international assessment. Pero sinabi ng Pangulo na hindi siya titigil para tugunan ang hamon sa edukasyon.
Therefore, our National Learning Recovery Program must proceed without the slightest disruption, especially in basic education. Our system of education must be strategically calibrated to make sure that our youth are not only taught to become literate, but it has also consciously developed them into problem solvers and into critical thinkers, hungry for success, ready for the future.
Dagdag pa ng Chief Executive, tinutugunan din ang digital gap sa edukasyon kasabay ng walang humpay na pagsisikap para masolusyonan ang kakulangan sa classrooms. Hindi rin dapat ipagsawalang bahala ang problema sa textbooks.
The production of instructional materials, especially textbooks, which are up to date and error-free, must be ensured. The whole process, from approval of manuscript to procurement, all the way to distribution, will be cut short from its present 3 years to just 1 year.
Mariin din ang kanyang hamon kay bagong DepEd Secretary Sonny Angara na tiyakin ang pagbangon at pagtaas ng kalidad ng edukasyon sa bansa. Mangyayari lang daw yan kung matutugunan ang pangangailangan ng mga guro na siyang pundasyon ng educational system.
Dinagdagan natin ang mga empleyado ng hahalili sa mga guro upang magampanan ang mga sari-saring gawain sa paaralan. Sa gayon, ang ating mga guro ay makakatutok ng mabuti sa kanilang propesyon na pagtuturo. Katuwang ang Kongreso, naisabatas na ang Kabalikat sa Pagtuturo Act. Ito'y magbibigay sa mga guro ng nasa pampublikong paaralan ng taunang teaching allowance para pambili ng mga kagamitan sa pagtuturo at mga kaugnay na gastusin.
Dagdag pa rito ang personal accident insurance mula sa GSIS at special hardship allowance para sa public school teachers. Giit pa ng Pangulo na dapat nang itigil ang utang tagging sa mga guro. Hindi rin dapat anya maging hadlang ang kanilang pagkakautang upang makapag-renew ng kanilang mga lisensya. Naglagak na rin anya ang pamahalaan ng pondo para sa pagpapatupad ng Expanded Career Progression System para sa public school teachers na makatutulong sa kanila para sa advancement ng kanilang ranggo.
This expanded system lays out two major career paths for our teachers to pursue.
The teaching and the school administration tracks, each of which shall have ample career growth opportunities. With this system in place, we will accelerate the career growth of teachers. Sa sistemang ito, wala nang public school teacher ang magre-retire na teacher 1 lamang.
Ikinalugod naman ng Teachers Dignity Coalition ang mga nabanggit ng Pangulo na mga benepisyo ng mga guro. Hiling lang nila na mas maipaliwanag sana ang naging pahayag ng Pangulo. Gayunman, ito na raw ang SONA na may pinakadetalyadong report sa education sector. Satisfied naman ang Philippine Business for Education sa naging report ng Pangulo, kung saan pinatunayan anila ng punong ehekutibo ang commitment nito para mahasa pa ang potensyal ng mga Pilipino na malaking bagay sa pag-unlad ng bansa. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang international recognition na natatamasa ng higher education institutions sa bansa, kasunod ng pagkakabilang ng nasa 87 higher education institutions sa World University Rankings kung saan 51 sa mga ito ay pampublikong institusyon. Ibinalita rin niya ang mataas na bilang ng enrollment rate sa higher education, pati na sa Technical Vocational Education and Training o TVET na malaking bagay anya sa employability ng mga nakakatapos nito.
Cognizant of its potential, the DepEd, CHED, DOLE, and TESDA have joined forces now to incorporate TVET in the senior high school curriculum to further boost the employability of our students.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.